Pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Sa dilim ng kasaysayan,
They will not be spared.
Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan.
isang lider ang nagpasya, tuldukan ng hidwaan.
Ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation.
Himlayan ng bayani, binuksan
Papayag ka bang mailibing sa lib- libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos?
Yes, definitely yes. Because it has divided the country until now. Halos lahat ng Ilocano galit kung bakit ganon ang nangyari. It's time to heal.
Kaaway na ba?
Ibinigay sa iyong pangakong totoo.
Binigyan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ng go signal ang pamilya Marcos na ituloy na ang paglilibing sa labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani.
Uh, can we now proceed? Oh, yes, you can. I've said before, I will not take my word back.
Bukang bibig na noong panahon pa ng kampanya ni Nooy Davao City Mayor at ngayon Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpayag na maihimlay sa libingan ng mga bayani ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pangakong kanyang pinanindigan hanggang sa maupo sa Malacanang.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Ito yung mga blanco. Hindi mo na cannot pass a law with blank. It is not allowed by law. You cannot pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever. It could be filled up before or after sa Congress. Eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as uh, prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget. It's not only inaccurate, but I think the budget is in totality invalid.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina.
An- ano man ang kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak. Whatever happened in the past, ako na yung front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat. This will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at uh, so be it. Kung gano'n na destiny ko.